Isang panibagong araw na naman, mga kalahi, ito po muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. So sa araw na ito, may tutugunan po tayong katanungan mula sa ating kalahi at yun ay si Sniper Boy dash CR4PF. No? Ang tanong niya ay ganito, mahirap ba magkaroon ng gabay? Ito ang sasabihin ko. Hindi mahirap magkaroon ng gabay dahil mula sa pagsilang pa lang natin ay meron na tayong kasama, no? So, maaring sa Tagalog, ito ay tawagin natin kasama, pero sa ibang salita o sa Bisaya, ito ay mga abyan o umalagad. Pero sa ibang ano din, konsepto, ito rin yung tinatawag nilang spirit guide. So, tulad ng sinabi ko, meron na tayong mga kasama pagsilang pa lang. At ano-ano yung mga kasama natin. So, ibig sabihin, hindi lang isa, kundi madami. But technically, sa video ito ay pag-usapan natin ay dalawa. Ito yung tinatawag na gabay at bantay. No? So yung gabay, ano ba ang trabaho ng gabay? Siya yung gabay na talagang nagtuturo sa atin kung ano ang dapat natin gagawin. So sa pagtuturo niya, nagbibigay siya sa atin ng kaalaman at karunungan kung paano gawin ang mga bagay-bagay sa buhay. So talagang ginagabayan tayo, kumbaga binibigyan tayo ng karunungan. Pero yung bantay, technically, siya yung tagapag-ingat natin at protector natin na kung saan ay kung meron tayo na sa panganib, ililigtas niya tayo sa panganib. Alam mo, sa Grego, sa Greek mythology, ay meron din ganong klaseng spirit guide o kambal, no? Dalawa daw yon. Una is yung tagatala ng mga kasamaan natin at yung isa is tagatala ng mabuti. Parang sa konsensya natin, meron tayong mabuting conscience and bad conscience na kung saan may demonyo at anghel na laging bumubulong sa atin. Ngayon, sabi ko sa inyo, madali lang naman magkaroon ng gabay. Ang mahirap is ang unawain ang kanilang mga mensahe sa atin. So, paano nga po ba magkaroon ng gabay? Technically, lahat tayo merong gabay at meron din tayong bantay. Pero ang pag-unawa sa kanilang mensahe ay yun ang mahirap. So, kailangan talaga ng pagsasanay. So, kadalasan, siguro, inisip ninyo na ang lahat ng mga babaylan o mga spiritual healers, mga psychics, ay merong mga gabay. Tama po, meron kayong, lahat tayo ay magabay. Kumbaga, yung mga sinasabi natin, sila yung nag-feed. Kumbaga, naglalagay sa bibig natin para sabihin natin kung ano yung sinasabi ng mga spirit guide natin, no? Parang katulad ng mga propeta na inilalagay sa bibig nila ang salita ng Diyos. Kumbaga, yung salitang yon ay hindi kanila, kundi galing sa Espiritu. So, sa pagiging gabay o pagiging babaylan, ay kailangan mong aralin kung paano makinig.
sa mga mensahe ng espiritu, ng inyong gabay, no? So sa pakikinig noon, dahil kasi ang espiritu ay hindi naman siya nakikipag-usap sa atin sa pamagitan ng katulad nito, Tagalog ang ating sinasalita, no? Hindi sila nagtatagalog. Hindi rin naman sila nag-i-Ingles. O lalong-lalo na hindi rin sila nag-i-Spanish o Latin o di kaya Arabic, no? Spirit is spirit, no? Hindi siya nalilimitan. Dahil kasi yung mga nasabi kong mga salita, ito ay pantao. So ginagamit natin ito sa pakikipag-usap natin sa bawat isa, no? So ang mga espiritu ay mas nakikipag-usap siya sa ating isipan. Kaya hindi mo kailangan ibuka ang bibig mo para malaman kung ano ang sinasabi ng espiritu. Yun nga lang, may pamamaraan din ang mga espiritu kung paano natin sila mauunawaan. Ito yung sa pamagitan ng mga simbolo o mga tanda, no? Kaya tayo mga Pilipino, eh, sinasabi nila mapamahiin dahil kasi nag-aabang tayo ng mga tanda. Katulad ng alin, di ba? Pag sabi, pag nag butike, meron siyang pamahiin o meron siyang pahiwatig. So ano pa? Halimbawa, mga hugis, mga larawan na biglang lumilitaw sa atin. Kaya nga, itong mga makabagong babaylan, o sabihin na natin mga psychics, no, ay nakadevelop sila ng tarot card. So yung tarot card, isang madaling pamamaraan na yung tarot card is madaling pamamaraan kung paano natin uunawain ang mga mensahe ng espiritu. Pero tayong mga Pilipino, eh, meron tayong tawas, no? Sa pagtatawas, meron tayong tawas sa papel, meron tayong tawas sa itlog, meron tayong tawas sa kandila, at meron din tayong tawas sa kamanyang na kung saan ay sinusunog natin o tinutunaw natin at binabasa natin kung ano yung tinunaw. So sa pamagitan ng mga ganitong pamamaraan, ay nagkakaroon tayo ng ugnayan sa espiritu o pakikipag-usap. Although doon, no, pag kasi ginamit natin ang divination or halimbawa ganun, yung mensahe ng mga espiritu ay sinasabi natin. Pero tayo din is parang masasabi kong direct communication yun eh. Kung ang panalangin or prayer ay nakikipag-usap tayo sa Diyos o sa mga diwata, at yung pagbubulay-bulay or meditation, tayo nakikinig. Ang divination naman ay interaction. Ito yung pakikipagtalastasan na ikaw nagtatanong, sasagutin ka ng baraha mo o ng pagtatawas mo, o di kaya magsasabi ang tawas kung ano ang kanilang sinasabi at tayo naman is magre-react. So napakagandang experience o kung ikaw ay babaylan na ang divination or pagtatawas o tarot reading o kung ano mang method, no, ng pagpanguhula na tinatawag natin, ito ay direct communication with the spirit. Kumbaga sa pamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng nagde-develop din ang ating relationship. Kasi nga parang katulad din sa atin, no, yung constant communication with the spirit, it allow us to develop relationship with them.
No? At kung sakali man ikaw ay nakadevelop ng relationship with them, anong mangyayari? Di ba? Nagkakaigihan kayo, nagkakamubutihan kayo. So lumalakas ang inyong ugnayan at pag lumakas ang inyong ugnayan, is nagiging makapangyarihan ka din. So kadalasan, tayong mga spiritual healers or psychic o tinatawag nating babaylan, eh malakas ang ating ugnayan sa espiritu. Hindi lamang sa espiritu kasi nakikita natin, hindi lang sa ating mga baraha, no? Kadalasan, ito yung mga modern witches o mga baby witch is talagang napako tayo sa baraha, sa tarot card. Pero tayo, mga binabaylan at babaylan, eh, nakikipag-ugnayan tayo sa mga espiritu ng kalikasan. That's why madalas tayo sa mga puno, sa mga pupunong lugar, sa mga halaman, o kaya lalabas tayo, titignan natin ang ulap, babasahin natin ang mga ulap, makikipag-ugnayan din tayo sa hangin, even sa hangin na ating hinihinga, o di kaya sa tubig na ating iniinom, na nandoon sa kalikasan natin makikita ang kanilang tinig, ang kanilang ninanais. Kaya kung nais mo, no, kung nais mo matuto na makausap ang iyong gabay, eh maaari kang mag-aral sa amin ng pagtatawas. Meron din kami pagtataro reading, no? So, pwede niyo pong puntahan ang aming website sa www.landasnglahi.com para makita nyo ano yung mga pagtuturo na aming ino-offer. By the way nga pala, mga kalahi, no, tuwing linggo ay nagtuturo tayo ng Hilot Binabaylan. Ito ay nagkakahalaga lamang ng 500 pesos per learning session. Sa darating na linggo, tayo ay ano na, <clears throat> di ba? Ika-third meeting na natin, no? Pangatlong meeting na natin. At meron pang mga susunod dahil kasi 13 session. So, ibig sabihin may 10 session pa para makumpleto natin ang ordination credentials at certification nyo bilang maging hilot binabaylan. So sana makadalo kayo sa linggo dito lang po sa Templong Anituhan na matatagpuan sa Lot 79, Phase A, Francisco Avenue, Barangay Francisco Homes, San Jose del Monte, Bulacan. Ang ating klase ay magsisimula ng alauna at matatapos to ng alas 6 ng gabi. So see you on Sunday. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin. Paalam!